Hello mga kababayan. So guys, totoo talaga yung kasabihan na some good things never last. So ibig sabihin nito, tapos na yung mga maliligayang araw ni Quiboloy. Kasi alam nyo bakit guys? Dati kasi nag-enjoy-enjoy siya na yung mga kaso laban sa kanya, eh hindi gumagalaw. Pero yung mga happy times niya nga, yung mga good times niya, nearing its end na, malapit na sa ano niya, wakas niya. Kasi finally guys, sabi ni Secretary of Justice Remulla na yung mga kaso daw pala laban kay Quiboloy ay 6 to 7 years na na hindi gumagalaw. So finally guys, yung mga nagrereklamo sa kanya, yung mga reklamo sa kanya, magkakaroon na to ng mukha. Tapos uusad na si Lady Justice. So bakit ba ito tumagal ng ganon? Kasi yung mga kaso guys na sinasampa sa kanya, usually sa Davao nagsasampa kasi doon nagaganap. Alam niyo naman si Quiboloy, matalino yan, yung mga krimen niya, gagawin niya doon sa Davao. Kasi nga doon niya papupuntahin yung bibiktimahin niya, kasi yun ang baluarte niya. So pagdating sa Davao, eh yung mga may kapangyarihan doon, yung powers that be, unang-una na nga si President Rodrigo Roa Duterte, eh syempre, BFF niya. Tapos yung mga prosecutors doon, ang ginawa lang doon sa mga kasong sinampa sa kanya ng mga rape, tapos yung human trafficking, tapos yung libel. Syempre, sinuwak lang sa basurahan. Kumbaga, dinismiss yung mga kaso. Kahit anong hagulgul mo dyan, ining, si Pastor Apollo Quiboloy yan, hindi niya magagawa yan. Yung mga allegations mo, hindi yan totoo. Plak, dismiss, basura. So ngayon, itong mga luhaan na to, dahil inapi nga at hindi naman dininig o na-dismiss yung mga kinaso nila kay Quiboloy, umakyat naman no, sa DOJ para i-review yung kanilang reklamo at baka naman sakali na magkaroon to ng probable cause na sa gayon ay makasuhan na nila si Quiboloy. Pero ang ending pala guys, itong mga final naman sa DOJ, dahil panahon nga ni Duterte yon, di ba? 6 to 7 years. O ayun, di ba? Kasi nakaka 1 year na si Si President BBM. Tapos kung idadagdag mo pa yung 6 years, ibig sabihin magsimula ng nanungkulan si President Duterte. So hindi inaksyon na ng DOJ yung mga reklamo na yon. Nandoon lang. Kumbaga nilumot na, nagkaroon na ng gagamba, hinayaan lang dyan sa folder na yan. Manigas ka kasi ang nirereklamo mo, BFF ni President. So, ayun na nga. So, ito guys, bali na in-interview sa TV si Secretary of Justice Remulla at sinabi nga niya na 6 to 7 years na itong mga kaso na to. So, bali aasikasuhin daw niya, no? At sana naman, huwag maging bias naman to si Secretary Remulla. Kasi itong mga to, hindi naman niya magsisinungaling, napakalaking tao ni Quiboloy para pag-aksayahan pa nilang banggain yan at pag-imbentuhan ng kaso. Kumbaga, hindi yan mag-aaksaya ng ganyan at hindi yan maghahabol sa DOJ kung hindi totoo yung mga reklamo nila. So, alam nyo guys, bali ang masasabi ko, sino ba paano ito napansin ni Secretary Remulla? Kung babasahin nyo guys, ito ay sa utos na rin ni PBBM. Kasi siguro, hindi siguro, matalino talaga si PBBM. Na ano niya, napagtanto niya na yung mga nagrereklamo kay Quiboloy at yung nirereklamo dito, wala na tong mga straight to the point na tayo. Hindi na tayo uto-utuan dito dahil ang alam ko, ang mga nanonood sa akin, usually ang range ng nakikita ko dun sa aking statistics, mga 30 plus pataas na hanggang mga 60 plus. So nakikita ni President BBM na may probable cause itong mga reklamo na to. Kaya nga gusto niya itong bigyan ng katarungan. Actually, kumbaga, pinakikita ni PBBM na itong mga nagrereklamo na to, pwede na ngayon na marinig. Kasi pinapaasikaso na sa DOJ eh. Pag yan, nakitaan ng DOJ na may probable cause, pwede nang ituloy na maging kaso yan. So, bali ang masasabi ko lang, no, ang pinaka bottom line dito, hindi sa lahat ng pagkakataon, sa'yo. Kumbaga yung si Quiboloy, plinano niya kasi to eh, na yung matapos man yung term ni Duterte, meron pa rin siyang kapit sa panibagong gobyerno kay PBBM. So si Quiboloy, dahil siya pa rin hanggang ngayon na dinideny niya, siya ang may-ari ng SMNI, di ba? Tapos dati, alam na niya na ang mananalo talaga si PBBM. So dahil nga kailangan niya ng kapit, no? Kailangan may utang na loob, kailangan malakas siya dito. Kasi alam nyo guys, pagka meron kang ginagawang masama, ayun lang yung magpaplano ka ng kailangan kang may kabagang, di ba? Pero kung wala kang atraso sa kapwa mo, Wala kang ginagawang masama sa kapwa mo, mamumuhay ka ng tahimik kahit wala kang kilalang mataas na tao. Kasi proproteksyonan ka ng Diyos eh. Kung matuwid ka talaga, hindi mo na kailangan kaibiganin si ganyan, si ganire. Maayos ka makakapamuhay basta't ano, lumalakad ka ng tuwid. Eh hindi nga ganun si Pastor-Pastoran. Alam niya sa sarili niya na marami siyang atraso. Sa kapwa niya, lalo na doon sa mga naniniwala sa kanya, pinagpalimos, may night duties, di ba? Yung pagkagabi, kakangkangin niya. So, ayun. So, ang ano niya, bali dati, di ba, yung may mga debate, tapos ang ginagawa niyang bida, si PBBM, na talaga naman nag-shine naman talaga sa interview si PBBM. Pero ang point ko, dahil alam niya na matatapos na yung term ng BFF niya na si President Rodrigo Roa Duterte, kailangan ano, para siyang linta, parasite siya eh. Ano siya eh, social parasite. Kailangan may kapitan ulit siya. So ngayon, si PBBM. Eh kaso nga guys, hindi nga laging ano, kung ano yung inisip mo, yun ang mangyayari. Hindi yun ang naganap. Kasi yung isip ni PBBM, iba sa isip ni President Duterte. Si President Duterte, kumbaga hindi binigyan ng justice yung mga biktima ni Quiboloy. Mas pinahalagahan yung friendship nila ni Quiboloy. Pero dito, ang sa tingin ko, gusto ni PBBM na mabigyan ng katarungan tong mga reklamo na to. Kung ito ba'y may katotohanan o wala. Kung wala naman, edi syempre matatapos na yan. Pero kung may katotohanan naman, magkaroon ng katarungan itong mga biktima ni Quiboloy. So kaya nga sinasabi ko guys, yung kasabihan na applicable kay Quiboloy, some good things never last. Hindi nag-last yung maliligayang araw niya. Nakala niya hanggang sa matepok na siya, eh mabubuhay siya ng maayos, masaya. Tapos yung mga kalibugan niya, ganun pa rin. Hindi ganun nangyari. So yun lang guys ha, at natutuwa ako dito na asikasuhin na daw ng DOJ yung mga reklamo laban kay Quiboloy. O yun lang guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!